Sibuyas, bawang, luya at kamatis, pechay, at pangasius para sa paboritong lutuing sinigang ng mga O F W. Maglagay na tayo ng mantika sa pinainit na kawali para sa masarap na sinigang ng mga Batanggenyos na O F W. Una, iprito muna natin ng saglit yung isda para mabawasan yung lansa niya. Kasi yan, paghiwa-hiwalay natin para hindi kum-, hindi kumapit sa kawali. Tapos takpan lang natin ng ilang minuto hanggang sa pumula na siya ng konti. Ayan, baliktarin natin siya ng isang baligtad. Tawag sa aming mga Batanggenyo. Baliktarin mo na, kabayan! Ayan. Tapos, pag napansin mo ng mapula, takpan lang ulit ng konti. At hanguin na natin para tayo ay ready na sa paggigisa. Sabi nila, mas masarap daw ang sinigang kapag igisa mo muna ang bawang, luya, sibuyas. Samahan natin ng konting sibuyas na pula para mas malasa. Saka natin nilagay ang kamatis. Ayan, halu-haluin mo lang hanggang sa pumula. Lagyan natin ng paminta para sa pampalasa. Pag napansin mo ng mapula, after mga ilang minuto, ilagay na natin yung pinirito nating isda. Ayan. Napakaganda ng mga itsura ng isda. Saka lagyan na natin ng tubig. Ayan. At habang kumukulo ito, lagyan na natin ito ng pampaasim na tinatawag nating sinigang mix original. Ayan.
O, diba? Tingin pa lang maasim na. Siyempre, para sumarap, lagyan natin ng magic sarap. <laughs> O, haluin lang natin. Tamang halo lang para hindi ganong madurog yung ating mga isda. Ganyan ang pagluluto ng mga Batangueño. Ay, sa inyo ga, paano ga kayo magluto? Nilagyan, nilalagyan din namin yan ng patis para sa pampaalat at konting asin. Saka natin tatakpan ulit muna ng konti. Inilagay na po yung sili. Depende na sa inyo kung ga, ano ang gusto nyo sili, kung berde o pula. Walang problema. Basta ikaw ay gusto mo maanghang, nasa sayo na. At ilagay na natin ang pampinale. O yan, kahit madidilaw na yan, pwede yan. Pechay para sa pampahaba ng buhay. Yun, takpan natin ng konti at ayan na. Pwede na tayong kumain mga kabatang. Let's eat! Come on!